Ayan mga Kabs, dalawa yung nagawa ko. Ayan o, daran. O, dalawa siya. So, bali ilalagay natin sa ref. Ayan. Palamigin natin siya sa ref. Ito. Ayan. Mga pinakamababa dapat mga 6 hours. Ayan. <clears throat> Ayan, lagay natin sa ref. Ayan. Ayan siya. Naka-ref. Ayan, wala laman ng ref. <laughs> Ayan. Ayan mga Hello, good morning po mga Kabs. Ayan, bali gagawa tayo ngayon ng
Graham Dessert.
Graham Dessert. Ayan. So, ang gagamitin lang natin na ingredients ay bali 1, 2, 3, 4 pieces lang na ingredients. Pakita ko sa inyo mga Kabs. Hindi ko alam kung ilan makagawa nito. Basta binili ko lang dalawang balot na maliit. Tapos isang gatas. Wala lang maliit kaya malaki ang nabili ko. Tapos isang evap, condense, Alaska condense, saka tatlong cream. Ano tawag nito?
Purpose cream.
All-purpose cream. Saka mango, tatlong piraso. Ayan. So, start natin kung paggawa. Ngayon lang ako makagawa nito. At itatry lang natin kung anong magiging resulta. Ayan. Mix tayo ng ano, all-purpose cream. Ay! <laughs> Ano pala? Bawas. Ayan. Ayun.
Okay pa naman ata amoy niyan, di ba?
Patay mo na.
Ha?
Off mo muna. Sige.
Okay.
Ayan, pangalawang cream. Ayan. Ayun. Ay, sus. Tama.
Off ko na? Condense. <laughs> Ay.
Nayop ang lata niya.
Okay. Ayan, tapos lalagyan natin ng dalawang purpose cream lang ang nilagay ko. Kasi marami na, konti lang naman yung gagawin. Saka isang can na condense. Ayan, busin natin yan para masarap. Ayan. Tapos, imimix na natin siya dito. Wala tayong hand mixer kaya tiyagaan natin sa ganito lang. Ayan. Okay na. Ayan. Mix na natin hanggang sa magpantay na yung ano nila. Sunod naman natin ang mango. Ayan, kailangan sagad mo siya sa buto para makuha yung laman. Ayan. Yun. Medyo may tama siya ng konti. Pero okay lang. Pangit kasi mga mangga, halos wala nga akong mabili. Oh. Ano, okay lang yan. Tatanggalan na lang. Tapos, ganito ang pagtanggal niya para makuha natin yung laman ng maayos. Yan. Yun. Oh. Diba? Yan. Tatanggalin na lang natin yung may tama na yan. May tama ang ano, mangga. Yan. Dalawa.
Yung isa.
Yan. <clears throat> Ito maganda, oh. Dalawa. Yun. Oh. Busin natin yung mangga. Masarap naman yung maraming mangga niyan.
Bango. Sarap. Gusto ko nang kumain. <laughs> Yan o. Yan. Yan na.
Off ko na.
Slice na natin siya. Yan. <clears throat> Pansarili naman ito. Naghugas naman ako ng kamay ko. Kaya kinamay ko na lang. Kami rin lang kakain ito. Pasensya na po. Baka sabihin nyo, kinamay ko na. Minikos-mekos ko na. <laughs> Mekos-mekos na yan. Ayan. <laughs> Pansarili lang naman po ito. Kaya hindi na ako naglagay ng gloves sa ano ko, kamay. Yan. Malinis naman po yan. Nagsabon ako ng kamay. Yan. Yan. Ito, pwede pa to. Mga panlagay natin sa mga tabi-tabi. Yan. Kunin natin yung mga tabi gilid-gilid niyan. Yan, naiwan na natin yung ano, mango. Sunod naman natin ay Graham. Ito natin ito. Gawa lang tayo ng dalawang ganito. Kasi kaunti lang naman yan. Dalawang ganito. Sana magkasya yung gagawin natin. Yan. Yan. Itong iba, gawa tayo nito. Yan. Lagay tayo sa isang lagayan. Yan. Konti lang. Kasi pag ano lang natin yan ng Graham. Biscuit. Lagyan na natin yan. Yan. Hindi ko na to ikakata kasi mahirap, kita ba? Yan. Umpisa natin yung paggawa. <laughs> Bali, ano, durog. Kasya ba? Ayun, sakto siya, oh, sakto. Ayan. Bababad muna natin siya dito. Ayan. Sayang, hindi abot. Mali yung ano ko. Dapat may ano, parang mabasa yung ano, at kutsara. Hindi kasi yung ano eh. Yan. Yan. Tapos ilalagay natin dito sa lagayan. Maghugas naman ako ha. Huwag kayo, pansarili lang to. Pansarili lang to. Kaya ganyan. Yan. Wala akong malapad na ano eh. Pinggan eh. Yan. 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 Tapos, lalagyan natin ng all-purpose. Ito. Dapat creamy siya, di ba? Hindi siya creamy. Ayan din. Ayan, lagyan natin ng ano, creamy. Yan. <clears throat> Tapos lagyan natin ng mango. Yan. Yan. Tapos lagyan ulit natin ng biscuit. Dapat na nakalubog eh, kaso hindi kaya. Maliit yung pinggan ko. Yan. Tapos, Layer ulit. Mali. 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 Ayan. Tapos lalagyan ulit natin ng mango. Ayan. Ayan. Tapos, Graham ulit. Ayan. Ayan. <clears throat> Tapos, lagyan na natin ng cream. Ayan. Tsaka mango ulit.
Ayan mga Cubs, ayun na. Ang nagawa ko, Graham. Ilalagay natin siya sa freezer. Ayan. Ayan. Takpan natin, tapos lalagay sa freezer. Ayan mga Cubs, dalawa yung nagawa ko. Ayan o, daran. O, dalawa siya. So, bali ilalagay natin sa ref. Ayan. Palamigin natin siya sa ref. Ayan. Mga pinakamababa dapat mga 6 hours. Ayan. <clears throat> Ayan, lagay natin sa ref. Ayan. Ayan siya. Naka-ref. Ayan, wala laman ng ref. <laughs> Ayan. Ayan mga Cubs. Thank you for watching. Sana kahit papaano yung mga hindi marunong matuto doon sa ginawa ko. Hindi rin ako marunong. Nag-try lang ako kung anong kahinat na nun. Thank you. Bye-bye. Thank you sa pag-subscribe at sa panood. Bye. God bless. Merry Christmas sa ating lahat. Bye-bye.